Isang malungkot na araw nga pala ito sa aming pamilya, mga kaprobinsyano, dahil isa sa aming pinakamalapit na kamag-anak ang nawala. Hindi talaga natin kayang kontrolin ang takbo ng buhay at hindi talaga natin kayang sabihin kung hanggang kailan lang tayo. Mga bandang alas 5 nga ng umaga nung dumating itong labi ng aming tito at medyo matagal din kasi naging proseso ng kanyang naging pag-uwi. At mga bandang alas 9 nga ng umaga, eto at bumili nga kami ni Amaying Super Mario ng aming uulaming pananghalian. Bali ito nga palang isdang tilapia ang naisipan naming bilhin dahil marami-rami nga rin kami doon sa bahay, eh 3 kilo't kalahati na nga yung aming binili. Mabuti na nga lang ay medyo bumaba na ang presyo ng isda ngayon. Kahit papaano ay marami-rami itong aming nabili. At pagdating nga namin dito sa bahay ng aming tito, eto at pinagtulong-tulungan na namin linisin itong mga isda. Mabuti na nga lang din na nandito yung iba naming mga kamag-anak para tumulong dahil mahirap din talagang mawala ng isang kapamilya. Simple nga lang yung gagawin naming luto dito sa tilapia, mga kaprobinsyano. Gagawin namin itong sarsyado at sinampalukan. Kaya ito at para mabilis nga ang trabaho, eh talagang tulong-tulong na rin. Merong naghuhugas, merong naggagayat, at meron din naghahanap ng puso ng saging. Ito kasi yung masarap ilahok sa sinampalukang isda. Mabuti na nga lang din eh magilis mag-aakyat itong isa naming tito. Talagang pinuntirya niya yung pinakamalaking puso. At nung makuha na nga natin itong kapartner ng ating sinampalukan, ito at agad-agad ko na nga rin hiniwa. Tapos diretso na nga rin tayong nagpakulo ng tubig para sa ulam nating may sabaw. At ito namang isa naming tita, eh siya naman ang toka sa pagpiprito. Kahit ganito nga ang aming pinagdadaanan ngayon, kahit papaano nga eh dinadaan na lang din namin sa ngiti. Dahil tanggapin man natin o hindi, eh, talagang dadaan tayo sa ganitong punto na kung saan eh may hangganan ng ating buhay. Wala ngang makakapagsabi kung hanggang kailan lang tayo dito sa mundo. Kaya piliin na lang natin lagi na maging mabuti. At nung maganda na nga pagkakakulo nitong sabaw ng ating sinampalukan, eh nilagay ko na itong mga isda at itong pang-asim na sampalok powder. Mabilis ang luto nga lang din yung aming ginawa, mga kaprobinsyano. At nang sa ganon eh maagang makakain. At pagkatapos nga nating magluto ng sinampalukan, ito at si Auntie Tetong naman yung magluluto ng sarsyado. At dito nga sa amin, pagdating sa mga lutuan, eh isa rin siya sa mga inaasahan. Lalo na nga kapag medyo marami yung mga lulutuin, eh talagang pwede mo rin siyang isabak. Bali ito nga pala yung unang araw ng burol ng aming tito, mga kaprobinsyano. At napagpasyahan nga ng kanyang pamilya na mag-i-stay siya dito ng 9 na araw para masulit yung mga huling sandali na makakasama namin siya. At nung mailuto na nga namin lahat itong mga ulam, eto at nagsandok na nga rin si Amaying Super Mario ng aming kanin. At sabay-sabay na nga rin kaming nananghalian, mga kaprobinsyano. Kaso nga lang yung iba naming mga kasama eh puyat dahil mga nagbantay kagabi. Kaya ito't kami na nga lang muna ang mga naunang kumain. O paano ba yun, mga kaprobinsyano, mga ilang araw din siguro na ganito yung ating magiging setup. Dahil napagpasyahan ko nga muna na tumulong dito sa burol ng aming tito. O paano ba yan? Hanggang dito na lang po muna. Paalam!